Hello guys! Magluto tayo ng pancake gamit ng corn cornstarch at saka itong itlog na to. So ayan guys, uh, maglalagay ako ng asukal. Control lang natin. At lagyan natin to ng Alaska powder. Alam mo guys, ang sarap nito guys. 'Di ba yung ginagamit natin is yung harina. Ako naman itong cornstarch. Trinay ko lang siya pero ang sarap ng lasa niya guys. Saka ko siya lagyan ng star margarine guys. Para hindi siya ano, mahirap lutuin. Yan, halu-haluin lang siya ng gusto guys. O yan. Nasunog tuloy yung aking mantika guys. Hindi to luma. Bago to, nasunog lang yung mantika ko. So ginamit ko yung frying pan na napakaliit guys. Ayan. So maglalagay na tayo ng ano, ayan, maglalagay na tayo sa ating frying pan. Mahirap nga lang siya lutuin. Parang medyo durug-durug ng konti. Pero guys, ang sarap talaga niya guys. Try mo to. Ayan.
Ito.
So, ayan. Tingnan mo naman, hindi, wala sa ayos yung aking paglalagay. O, eto na nga.
Kapatid lang ano po?
Naluto na nga guys. Tingnan mo. Um, hindi magandang pagkakaluto pero masarap talaga siya.
Magbantay ka doon.
I-try mo yung cornstarch imbes na harina.
You, how about you? Why you here, man? Why you here?
Ayan. Thank you for watching.
Why you here?
Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel.
Why you here?
Thank you, thank you.